Yon, pahakot pasakay at saka syempre beejam Lights and Sounds. Meron tayo nga palang uh, biyahe ngayon, uh, Pandi to uh, Balagtas to Pandi, tapos yung isa Baliwag to Baliwag lang. Ito yung pangalawang hakot na namin at mas nauna ron sa, syempre sa una. At medyo puyat na puyat tayo dahil nga kagabi eh, nainom tayo at dahil biglaan dating ang ating kumparing Dante. At ito naman yung sa una natin, nakita ko, kala ko estatwa na yung pala tunay na aso natin yun magumalaw. At konti lang yan, kasyang-kasya ron sa sasakyan natin. At medyo talagang puyat na puyat ako dahil six, four A M na kami natapos sa inuman at uh, six A M ay gising na ako dahil nga eight A M kailangan bumiyahe na kami. At hindi na rin ako nakatulog doon. Sabi ko iidlip ako. At saka syempre, uh, ito nga yung konting ganap kagabi na medyo nalaro kami ng bilyaran at nakita nyo naman pinakita kami ng aking pareng Toto. Eh, ang alagad ni Efren Bata Reyes nung, nung nagpipiko pa si Efren. At saka ito yung mga tropa natin, sila paring Dante, yan yung nasa gitna ang paring dati namin na umuwi. At saka syempre nakita nyo naman, masayang masaya kami at naka-smile pa kami. Ayan, dahil nga medyo may amats na. At ayan ang paring Dante natin, welcome home. At saka syempre sa mga ta- paring Kenneth, paring Eli, paring Dudut, paring Chris, paring Victor sa nakasama namin.
Good morning, uh, nainom tayo kagabi. Kasama si paring Dante. Paring Dante, syempre, welcome home. At saka mga tropang B M S sa Baliwag, Baliwag Music Society at saka mga tropa natin production doon. Uh, gising na tayo ngayon kasi meron nga tayong hakot. Tsaka shoutout kay Kenneth sa pinakamalakas namin kay Inuman kagabi. Alas nuwebe pa lang tulog na siya sa harapan namin. Kaya napakalakas nun. Napakalakas maghilik tulog eh. Yun lang pare. Kita-kita tayo sa susunod ulit.
At ayun na nga, syempre may hangover tayo ng konti pero pinilit natin na gumising ng maaga at naka-body clock na rin naman ako dyan na lagi na ako nagigising ng umaga. Ayun ang kagandahan pag yung uh, may nakagawian ka na kasi nga lagi ako nagbabasketball ngayon. four, four A M pa lang halos gising na ako dahil nag-a-alarm ako ng four A M. Tapos dalawa ngayon, four, four A M at saka uh, four thirty pala to, uh, tapos four thirty at saka yung uh, five A M. At saka nandiyan na kami sa aming kinuhanan sa Santo Niño lang yan sa may Baliwag. Konting-konti lang pero malalaki yung gamit at napakabait nung naging client natin dyan. At madali rin kausap. At ayun nga, medyo malalaki lang, bulky lang ng konti yung mga gamit niya. Pero kahit papano kasya naman at napagkasya natin. Plano ko nga sa talaga dalawang balik. Malapit lang din naman. Pero sabi niya, di ba sir, baka maisipan niyo na kamada. At ayun nga, naisipan natin na maganda-gandang kamada at naging okay naman yung ating ating pagkakarga. At ayun nga, medyo naging problema namin din yung pag-ulan-ulan dahil medyo madulas-dulas, nakita nyo green-green na yung daan at natibo pa nga ako dyan. Pero ayun, kasama naman sa trabaho yan at isang mabilis lang naman yan. At ito kung ano-ano naman pinagsasabi ko rito, sinasabi ko, pinagmamalaki ko lang naman yung tamang kamada. At nagkaroon ako ng konting idea na patataasan ko pa ng konti. At apat lang naman na ano yun, na tubo ay ilalagay sa gilid para umangat-angat pa ng konti yung, yung bubong natin. Kasi nga medyo may sa six feet, pag may seven feet na nai, na ya, ano, ay parang bitin na bitin na. Pero magiging problema naman namin yan, yung mga iskinita na papasukan namin na medyo medyo tatamaan namin ng tatamaan ng ano tawag doon, tatamaan ng ng aming bubong.
Pag ano na, pa, oo, Justin, ikaw muna.
At ito nga yung uh, bed frame na akala ko nababaklas ay hindi pala. Pero ayun, na uh, diskartehan namin kung paano namin siya ikakarga.
Ayan, sakto lang.
At yan, syempre maraming salamat sa nakasama natin si Tito Bembol, si Justin. Dahil yan eh, una lang talaga dapat isang hakot lang kami dahil isa lang naman kausap natin. Dahil hindi ako nakapagkausap ng client kagabi dahil nga nandoon ako, nakikita nyo nagsasayaw-sayaw kami ron at nakita nyo naman.
Okay na, okay na, tara.
Talagang syempre ngayon lang ulit namin nakasama ang isa't isa sa tagal na, kasi nga yan dati halos araw, ah, isang tawagan lang magkakasama na kami. Pero habang umidad siya nga may responsibilidad siya ng dapat gampanan, eh nababawasan yung uh, oras natin para sa tropa at nailalaan natin sa pagtatrabaho, sa pamilya, at saka yung minsan eh, sa pagpapahinga, kasi yung maipahinga natin yung sarili nating katawan eh masarap na rin minsan. At napakasarap din naman ng pamamasyal namin na yan. Nagka, nagbubuhat na kami at nakakapamasyal-pamasyal pa kami. Yung mga hindi namin napupuntahan na lugar ay iskinita ay napupuntahan namin. At mindset lang. At saka ito yung aso kanina, nakala ko stop toys. Tapos nakita ko ngayon uh, gumalaw. At saka ito, naptibo nga ako, buti na pinahiram ako ni sir ng ano tawag doon, nail cutter, at natanggal natin yung pinaka bumaon sa paa natin dahil nga nakatapak kami dahil medyo madulas. Ang ginawa ko eh, ganun nga. Uh, tinanggal na lang natin yung pinaka bubog. Hindi ko alam kung saan galing yung bubog na yun. At napakaswerte nung nung nagpapa-apartment nito. Napakadaming butas ng apartment. And napakabutas, napakadaming butas ng apartment. Mali. Napakadaming uh, kwarto, ta, napakadaming uh, butas na yan. Basta madami tawag, butas ba tawag dyan? Basta ilang ilang apartment yan, napakahaba. Kumbaga pag ganyan ng apartment mo, buhay na buhay ka na. Sabihin natin, four thousand na lang monthly. Eh, kung may sampu o twenty hilera yun na ano, di bahala na kayo ng kayo.
Kaya na magkalkula kung gaano kadaming pera yun. Basta, syempre, malaki rin ang pinuhunan nila dyan. Pero ayun nga, kahit papaano naman, eh, sulit, sulit ang negosyong apartment talaga. At saka ito na nga yun ang last na minuto namin at binayaran na kami at ito'y babatsi na kami. At sabi ko, ah, kakain muna tayo dahil nga medyo maaga kaming uh, umalis at dito kami sa Santo Cristo. Ayan, malapit kila paring Eli kami kumain. Ang problema lang dyan yung kanin, uh, medyo malatang parang hilaw na buhaghag na dikit-dikit na hindi ko maintindihan at hindi ko maipaliwanag. Pero ayun nga, pagkatapos namin ako'y umuwi na at sabi ko eh mamamahinga dahil one A M yung one P M naman yung usapan namin para kami eh ano tawag nun, kami ay bumiyahe. At nakita niyo yung ilaw na yan, dim light. Ayan, ay galing dun sa isang client namin na mga maraming pinagtatapon na gamit na hindi na na pinakinabangan, pero napakinabangan natin. At uh, ayun nga, basta marami tayong nakuhang gamit na mga patapon. Marami na rin ako nasisinop na mga gamit na patapon na gamit ng client natin na nakukuha natin. At ito na nga yung pangalawang biyahe natin. Hindi rin ako nakatulog dahil nga medyo sumasagot-sagot pa rin ako ng mga client natin at nasa Balagtas na kami at ubod ng traffic. At ito dyan, meron kang konting common sense minsan na dapat pinairal sa mga nag, nagta-traffic. Dapat hindi nyo inuubos yung kunyari, napakita nyo, napakadami. Bilangin nyo, kunyari, singkwentang sasakyan muna para aranin nyo. Tapos singkwenta sasakyan naman dito sa kabila, o sampung sasakyan dito sa kabila, sampung sasakyan, para kahit papano, ah, hindi masyado nai-stuck yung mga, yung mga bumabiyahe. At ito na, nandiyan na nga tayo sa may, sa may pangalawang client natin. Isang mabilis na biyahe lang din yan at makargahan. Ang usapan naman namin dito, parang ah, truck lang. Hindi, hindi, hindi namin, hindi, walang tagabuhat. Pero ayun nga, dahil nandiyan naman yung dalawa at wala naman daw silang gagawin, sumama na rin sila sa atin. Pero ayun nga, kahit papaano, dinagdagan na lang din natin yung, yung T F nila kasi nga, eh, kahit papaano, ayan nga, na, nakakapagbuhat-buhat. Pero ayun nga, ah, ang usapan lang namin dyan, truck lang talaga. At kahit papaano naman, eh, okay lang dahil nga kahit papaano kumita naman tayo dahil da- dalawang biyahe nga at maaasahan naman natin yan sa oras na tinawag natin yung mga kasama natin yan. At medyo, ayun nga, medyo nakaka, nakakapagod din dahil nga, uh, syempre biyahe, biyahe, driver, buhat, tapos puyat. Kaya sa mga tropa natin dyan na, na nagtatrabaho, huwag nyo kaming gagayahin, lalo na ako na yan, inom, tapos trabaho. Eh, kawawa yung katawan natin dahil siyempre ingatan natin yung katawan natin. Nag-iisang katawan lang yan at nag-iisang buhay lang yan. Pag di natin sininop yung katawan natin, naku po, eh, kawawa. Sabihin na natin marami tayong tropa o marami tayong kakilala. Pinakamalaking iaambag lang yan sa, sa Pag namatay ka, limandaan. Tapos isang beses ka lang naman pupuntahan niya. No? Hindi ka na kahit araw-araw ka puntahan niya sa, sa inyong lamay. Eh, pag hindi mo pinahalagahan ang sarili mo at puro inom sa tropa, eh, walang mangyayari sa'yo. Ganun lang. Pero basta enjoy nyo rin naman. Siyempre may pagkakataon din naman para sa tropa, may pagkakataon din naman para sa sarili, may pagkakataon din naman para sa pagtatrabaho. Mga panahon kasi na kami mga bata-bata pa, eh talagang puro tropa, puro inom, madaling araw, halos pagkainom ng ganito, ah, kinagabihan na naman iinom. Talagang inaabot kami ng madaling araw. Eh ako malakas naman ako sa pad. Pag inabutan ako ng madaling araw sa inuman, hindi na ako nalalasing. Ganun ako kalakas nung araw. Pero ngayon syempre kahit pa paano, hindi na palakasan ang inuman. Dahil syempre, eh nga, kailangan na natin ingatan yung ating kalusugan. At saka isang mga bilisan lang yan, medyo maramit bulky at mabibigat din yung ilang gamit nila, sir. Pero kahit papaano naman, eh, nakaluwag-luwag dahil mga maraming nagbuhat-buhat, maraming tumulong at meron naman talaga silang tagabuhat. Kami na lang yung nagkamada ng konti, pero yun nga, kahit papaano nakakapagod din yung yung ganyang ganyang pagkakamada kasi nga uh, pagod na rin kami kanina at medyo wala pa rin mga tulog yung mga kasama natin na yan. Hindi rin sila nakatulog dahil nga uh, saglit lang, dahil nga syempre hindi rin sila komportable. At ito, biniyahe na namin. Akala ko malapit lang yung poblasyon uh, Pandi. Yung pala, nuknukan ng, ng looban, at ito yung ating sinusundan, yung alagad ng ng pare, yung sakristan. Sakristan kasi yung apelyido niya. At nakita nyo naman, medyo traffic talaga dyan sa lugar na yan. Kaya sa mga uh, dadaan dyan sa sa ano tawag doon? Purok Uno. Ay, Burol First ng, ng Balagtas. Eh medyo pag-isip-isipan nyo dahil sobrang traffic dyan. At nandito na kami. Dyan din kami humakot nung nakaraan. Nakaraan. Yun nga, at naputol. At doon na kami humakot. Dyan kami humakot din nung nakaraang araw. Yung ikat, yung tatlong, tatlong beses tayong humakot sa isang araw. At sobrang pagod, nagkakasunod-sunod nga yung hakot natin. Pero napaka-thankful natin kay Lord dahil syempre uh, blessing sa atin yan. Dahil wala nga tayong renta ngayon sa sound system, eh, pero binigyan na tayo ng pagkakataon na kumita at ma-provide yung mga ilang uh, bayarin natin. At ito na nga yung lugar natin na medyo ngayon lang ako napunpad, napadpad dyan sa, sa lugar ng poblasyon Pandi na napaka, napaka parang liblib na maganda rin naman. Nakita nyo naman green na green. Pero syempre niya, pag umpisa ka lang uh, pupunta, parang nalalayo ka. Pero pag dalawa o pauwi na, madali lang pala. Kasi nga lagi naman ganun, di ba? Pag hindi natin hindi natin pa nararating yung isang lugar, parang ang layo, parang ang hirap. Pero pag narating na natin at pabalik na tayo, ititingnan natin, ay ganun lang naman pala yun. Ah, parang ang bilis natin naka, nakalabas dun sa lugar na pinuntahan natin. At nero medyo, yan, nakita nyo na may pababa pa kaming inano dyan. Nahirapan din ako ng konti dyan sa, sa buwelta-buwelta dyan. Pero kahit papaano nga, natututo na rin naman tayo sa pagdidiskarte sa pagdadrive-drive. Pero uh, mahina pa diskarte ko sa pagdadrive dahil nga may mga blind spot na hindi ko masyado nakikita. At saka katulad niyan, uh, hindi kami makaahon ng konti kasi pasubsob nga yan at merong kanal dito sa kabila, kaya iniingat-ingatan ko naman na mahulog kami. Kaysa nagmamadali ako, eh mahulog-hulog kami. De, ang ginawa ko na lang, sabi ko, oh, atras ako, tapos baling ako, inatras ko. Bumuo ako ng ibang diskarte kasi nga yung diskarte na tinuturo sa atin ng client natin ganun, eh hindi ko makuha yung diskarte gusto nila. Kaya sinunod ko na lang yung sarili kong diskarte sa pag-atras para maita, maitutok sa, sa bahay nila yung, yung mga gamit na ibababa. At ito, napakalakas ni Bossing sa botan itong isang lalaki na yan. At ito, isang mabilisang, syempre, babaan dahil nga nagmamadali na kami at gusto na rin namin syempre mapahinga dahil talagang ramdam ko na rin yung pagod, yung antok at yung ano tawag doon, yung gusto kong ipikit na yung mata ko, pero ayun nga, dahil nga uh, sabi ko nga, iba rin pala yung pakiramdam talaga ng mga driver na nasunod-sunod yung biyahe. Dahil ngayon, ngayon ko lang din naman na-experience to na halos sunod-sunod ang biyahe na sobrang pagod din. Syempre, nagbubuhat-buhat din tayo. At syempre, dumagdag lang sa akin yung, yung pagod at puyat nga din dahil nga ron sa last na inom natin kagabi.
Yun.
At ito, syempre, kung ano-ano lang pinagsasabi ko dyan dahil nga tapos na.
Pandi tayo na kwentuhan.
At sabi ko lang dyan, liblib lang din talaga itong lugar na na amin napuntahan.
Nature, nature. Nature pandi. Medyo liblib.
Pero ayun, maraming maraming salamat sa mga client sa patuloy na pag-i-inquire sa amin at sa mga repeat client natin na patuloy na nagtitiwala sa pahakot pasakay.
Wala pang tulog, puyat, mga may hangover.
At ito, pauwi na rin kami niyan. Isang mabilis lang yan. At uh, mamaya magme-merienda na lang kami ng pizza na hindi masarap. Uh, sa Rafael's, Rafael's yata yun, hanapin na namin na parang maanta na yung, yung pizza nila. Eh, wala na tayong magagawa. Eh, di nabili na, di kinain na lang din namin. Pero wala eh, ganun talaga. At dyan na kami dumaan sa Bulihan, isa pa sa may magagandang tanawin na bukirin dyan sa bandang San Jose. At ito na nga, nagpabili na rin ako ng pagkain ng pusa dahil kumita-kita tayo, kawawa naman yung pusa natin na nag-survive sa atin ng pandemic. Kung wala yung pusa nung pandemic, hindi ako mabubuhay siguro dahil ayan, dahil sa mga pusa, nagkaroon tayo ng konting kabuhayan ng pandemic. At ito na nga yung sila Justin C. At at yun, shoutout sa may jug din na gano'n na motor. At ito na nga yung pizza na anak ng toko. Hindi mo alam kung kung lasang ewan, hamo na. Basta sa mga magdinegosyo dyan, pakiusap, ayusin nyo na lang yung negosyo nyo. Kasi nga, siyempre naman, ah, pagkain yan, hindi naman, hindi naman uh, binibili ng mga tao yung lasang karton. Basta ganun, basta ganyan. At saka, basta sa mga client dyan, isang mabilisang edit lang to, wala nang papalabok-palabok, wala nang masyadong effects-effects kasi nga, hindi naman ako magaling sa ganun. At ito naman eh, para lang naman sa mga gustong magpahakot. Pero someday sana matutunan ko rin yung mag-edit nga ng, ng mas mapaganda naman yung presentation natin sa, sa mga client na nakakapanood nito. At saka yun nga, sa mga nanonood naman, uh, maraming maraming salamat sa inyo sa pag-follow, pag-like, pag-share at pag-subscribe sa Pahakot Pasakay. Maraming maraming salamat talaga. At kada post natin kahit papano pumupalo agad ng, ng two thousand uh, views. Saglitan lang, eh, malaking bagay na sa amin yun. Kahit fifty lang ang makapanood nun, eh, malaking bagay na. Eh, yung two thousand pa, di ba, na baka someday maging client natin. Basta maraming maraming salamat. At saka syempre sa beejam Lights and Sound, sa, sa Pahakot Pasakay, sa uh, paistad ng pusa, pa sa P M lang kayo, nandiyan naman mga number namin. Medyo ang pag-edit nito mabilis lang dahil antok na antok na ako at gusto ko lang matapos to para kahit papaano habang natutulog ako nag-upload na rin tong video nito. Pero yun, maraming maraming salamat. Pas like, share, follow, subscribe ang Pahakot Pasakay para sa ating mga tropa dyan. Maraming maraming salamat po. beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, uh, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, uh, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa inyong, sa mga pangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa atin sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.